Banana cake. Yum, yum, yum. Tikman natin, guys. Oh, yun. Tikman natin, guys, ha. Sobrang sarap, guys. Bye-bye. Kain muna ako. Gawa tayo ng banana cake, guys. Kasi sobra ang saging, guys. Sayang masira lang. Ginawa ko lang to ng pang snack. Gawin ko to ng banana cake. Sayang. Sayang ang saging. Pang snack lang to, guys. Ganito lang ang gawin natin, guys. Para makabuo tayo ng banana cake. Pagkatapos nito, guys, durugin, lagyan natin ng ano tawag doon, flour. Sugar, 1 cup lang, guys. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng 1/8 nga cup oil. Lagyan natin ng isang itlog. Yun. Lagyan natin ng isang cup na water. 1 cup nga flour.
1 teaspoon baking soda guys. Pwede naman yun ihalo muna. Lagyan natin ng skim milk guys, parang masarap. At ihalo natin guys. Ang snack lang to guys. Pwede na siya i-negosyo guys. Pero sa amin lang, i-snack lang sa muna. Titikman namin bago namin itinda kung masarap ba. Kung itinda mo tapos hindi masarap, ako, kakahiya yun. Kung pangit ang lasa guys. So to mukhang masarap to guys kay may skim milk guys. Ano lang, halo-halo. So tinidor lang ang ginamit ko guys kasi mahirap na maghanap ng ano, pangbatil. Pwede naman to gamitin. Shake-shake lang. Mikos-mikos. Shake lang para wala ang ano, ang bugol-bugol guys, buo-buo. Dito lagay guys. Dalawang cup lang guys. Kasi ano, ang tawag doon, baka lumampas. Dalawang cup lang, baka lumampas natin. Pangalawa to guys. Oh, tama lang sa ano, dalawang pan.
Taktakin guys, parang sayang naman ang natira. Yun. Perfect. So dito natin ilagay guys. So pwede naman ito guys sa kuan, sa kung nakay mayroon kang ano sa kalayo or sa kanong panggatong, pwede ra ilagay mo lang sa kaldero to. Pero stream ang aking ginamit kasi parang walang anong tawag doon, dukot. Yun. Kung may oven kayo guys, pwede sa oven. Pwede sa oven. So kasi wala kaming oven pa, hindi pa kami nakabili. Ito lang ginamit namin. At magpakulo muna tayo ng tubig guys. Pakulo muna tayo. Medyo mainit na guys. Pwede na nating ilagay. Yun. Mainit na guys. Ito pong isa. Ayun. At takpan natin. Ayun. Okay. Hinaan lang natin ang apoy guys. Medium lang. Parang inanay ang dahan-dahan ng pagluto. Yun. Mahina na guys oh. Oh. Pwede naman magluto guys sa oven. Sa banana cake pwede rin. Pwede po sa kaldero at sa uling gamitin mo. Lagay mo lang sa kaldero, tapos lagyan mo ng lata ang kaldero at tapos ilagay mo yung ano, plate. Ganun lang. Pwede na, dahan-dahan lang ang pagsiga, pag-uling ang gamitin mo.
Yun lang guys. Mga 45 minutes guys, luto na to. 45 minutes. So guys, umusok na guys. Ibig sabihin nito, luto na. Umusok, lumabas ng usok. Oh. Tingnan niya guys, oh. Okay. So yun, luto na guys. Oh. So kunin na natin guys. Yun. Yun. Lagay natin yung isa. Yun. Dalawa sila guys, oh. Sarap. Luto na, yum yum. At hiwain natin. Medyo nahiwi guys. Yun. Pwede to ibenta guys sa halagang 60 pesos. Guys. Banana cake. Yum yum yum. Tikman natin guys. Oh, yun. Tikman natin guys ha. Sobrang sarap guys. Bye bye. Kain muna ako.